para sa mga may sakit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang nagbigay sa amin ng buhay. Ikaw rin ang may pinakakayanan na alagaan ang aming buhay. Ano man ang pag-iingat na gawin namin, masustansya man ang mga pagkain na kinakain namin, sapat man ang oras ng mga pahinga namin, dekalidad man ang mga gamot, pati na mga vitaminang iniinom namin, Pagkagaling man ng mga doktor na tumitingin sa amin, ikaw pa rin ang may pinakakaya na magdugtong at mag-alaga sa buhay namin. Ikaw ang aming pinakadakilang manggagamot at ang iyong pagmamahal ang aming pinakamabisang kamot. Iyakapin mo po sana kami ng mapagpala mong mga kamay. Pagpalain mo kami mula taluktok ng aming ulo hanggang sa aming talampakan. Pagpalain mo ang bawat parte ng aming katawan, ang bawat sistema, ang bawat selula upang ang lahat ng ito ay sama sama maapektuhan at kumana sa paraang makabubuti sa aming kalusugan. Gabayan mo ang mga doctors at nurses sa amin ito meeting na nag aalaga maibigay nawa nila sa amin ang mga tamang payo at kamot Kumalaw ka sa pamagitan nila at yun na imaramdaman namin upang hindi man mawala ay mabawasan ng malaki ang aming mga takot at pag-aalala. Sinabi mong kami magtiwala sa iyo. Tulungan mo po kami na magawa ito. Sabi nga po ng mga apostol mo, o Panginoong Yeso Cristo, dagdagan mo po po ang aming pananampalataya sa iyo sapagat kuminsan kami nasasaktan, nahirapan, nalalat naiinip, at napapagod na. Tulungan mo pong Wag kaming pangibabawan ng mga negatibong bagay na ito na aming nararamdaman at ang yung salita ay ang aming panghawakan yung salita mo na mahal mo kami na hindi mo kami kalilimutan na kami iyong pinakikinggan at kahit kailan ay hindi mo kami papayagan yung salita mo sa unod Pedro 224 na sa pamamagitan ng iyong mga sugat ay nailigas mo na kaming lahat tulungan mo po kaming Huwag mapulit sa tukso ng Diablo na nagsasabi sa amin na hindi mo kami mahal, na hindi mo kami pinakitindan, na ang mga nararanasan namin pag-ihirap ay bahagi ng kapros ng binigay mo dahil sa aming mga kasalanan. Alam po namin na hindi ka ganito, pero patawad kung minsan naisip namin ito. Kaya, muntik na kaming magtampo at lumayo sa iyo. Nakalimutan namin tapat ka sa pangako mo. Nakalimutan namin walang imposible sa iyo. Nakalimutan namin na isang buong pananampalataya lamang ang hinihiling mo mula sa amin upang para sa amin ay makagawakan ng bilagro. Wala ngayon, Panginoon, ito ay ipibigay namin sa iyo. Iwasan na namin ang mag-aalala pagkos ay aasa kami sa mga mangyayari pang maganda. Iwasan na po namin ang malungkot. Bagkos ay pipiliin na po namin maging masaya. Bibigyan namin ng magandang laban ang demonyo na pilit kaming ginugupo at nilalayo sa iyo. Katawan lang namin ang kaya niyang sirain pero hindi ang aming espiritu. kaya kapag mas pinalakas mo na ang espiritong ito dahil sa aming pananampalataya sa iyo, ay wala nang magagawa ang Diablo kundi palayay na ng tuluyan ang aming katawan ng kanyang matagal lang pinahihirapan. Kaugnay nito, Panginoon, ay hinihiling din namin mula sa iyo ang kagalingan ng aming puso at kalooban. Kagalingan sa kasalanan, sa galit, sa hinanakit, sa selo, sa tampo na nararamdaman kung meron man upang ang aming kagalingan ay mas maging buo at makatotohanan. Hinihiling po namin ito sa iyong pamamagitan ngayon at magpa sa walang hanggan sa ngalan ng ama at ng anak at ng espiritu santo